Hi guys! Hello mga farmers! Ito, busy-busy tayo dito sa salon at merienda-merienda tayo. So, ayan. Nakain ba kayo nito? Saba with ginamos? Yan. Ang merienda sa probinsya. Mm. Tutok mo. Ayan. O, oh, diba? Ang sarap ng ginamos. <laughs> Diba, lami? Pobre man ang pagkain na to, pero lami. Mm. Pa. Dalawa pa. Maliit. Ano to? Galing to sa tindahan ko na mga reject. So, yun. Kinakain ko pa rin. Sayang kasi. Busy tayo ngayon dito sa ating pina, binubuong salon. Ayan. So, um, mag-opening ako baka October five. Lami, grabe. Walang kasing sarap. Mm.